Hello, hello mga kadungganon! Isang magandang araw sa inyong lahat. Ito po muli si Jeline sa bago na namang episode ng Kusina ni Dungganon. As usual, meron na naman po tayong bagong recipe na ituturo para sa inyo. Isang napakasarap na merienda na pwedeng-pwede mong ihanda anytime. Ito ay ang No Bake Macaroni. Excited na po ba kayo? Tara na sa Kusina ni Dungganon!
Mga paraan sa pagluluto ng no-bake macaroni. Una, magpakulo po tayo ng tubig sa malaking kaserola, lagyan ng mantika bago ilagay ang ating elbow macaroni para maiwasan na dumikit ito sa kaserola. Tandaan na ang pagluluto ng macaroni ay nakadepende sa brand na iyong binili, kaya huwag kalimutang basahin ang cooking procedure. Pangalawa, after 10 minutes, i-check ang macaroni kung malambot na ito, pero depende po sa inyo kung gusto nyong mas malambot ang macaroni. Mag-add lang kayo ng ilang minuto para mas palambutin ito. Para naman po sa meat sauce ng ating no-bake macaroni, una, painitin ang kawali. Pag mainit na, ilagay ang 2 kutsarang butter sa mainit na kawali. Igisa ang bawang, sibuyas, bell pepper, at ang giniling na karne ng baboy at baka. Hintayin na maluto ng mabuti ang karne bago ilagay ang tomato paste at tomato sauce. Timplahin ito ng naaayon sa inyong panlasa. Asukal, lagyan ng asin, at paminta. Haluin ito ng mabuti. Pagluto na ang ating mixed sauce, ihalo ito sa ating elbow macaroni at iset aside. Haluin ito ng mabuti.
Para naman sa white sauce ng ating no-bake macaroni, una, i-preheat ang kawali sa katamtamang laki ng apoy. Pag mainit na, ilagay ang butter hanggang sa matunaw. Dahang-dahang idagdag ang all-purpose flour at haluin ng mabuti. Ibuhos ang evaporated milk at isunod ang cream cheese hanggang sa ito ay matunaw. Haluin ito ng mabuti hanggang sa lumapot na ang ating sauce. Pag ready na ang ating white sauce, ay pwede na natin itong ilagay sa ibabaw ng ating no-bake macaroni para sa ating topping.
At voila! Luto na po ang ating no-bake macaroni. I-try nyo rin po itong lutuin sa inyong mga bahay at siguradong magugustuhan ng inyong mga pamilya. At higit sa lahat, pwede nyo rin itong mapagkikitaan. Salamat po sa tuloy-tuloy na panunood ng NWTF Client Services Department. Like and share na po! Hanggang sa muli!